Gandang hapon, mga kabartudes. Dito po tayo sa gubat. Nakakuha na po tayo ng sinukuan at himag. Ngayon, ang dahon naman ng Santa Catalina na malapad yung dahon. At mga meron naman tayong maliliit na dahon ng Santa Catalina. Mga kagaya nito. Pero yung ano, yung makapal lang yung hanapin natin. <clears throat> Akyat tayo dito. Tingnan natin kung mapalad tayo makakita para pang pakubol. Marami ditong ano, sinukuan. Sinukuan na may krus. Ito yung ano, yung hinahanap natin na dahon, oh. Yung malapad. Ayan, oh. Yung malapad na dahon. Kuha tayo. Tabi. Ito. <clears throat> Yan. Ito yung kailangan natin para pangkubol. Pakubol. Pang ano din ito, pangkabal. Pangkabal, pangkubol. Yan. Yung dahon na may tinik. Masakit pag matinik ka. Yan, mga. Tapos meron din dito na dahon na walang tinik pero di matablan ng kuko. Kasama natin si Bro Leo, Magic Circle. Doon sa kabila. Dito tayo sa kabila. Damihan natin. Aray. Medyo matulis yung dahon. <clears throat> Ito naman ay albutra naman ito. Kukuha din tayo nito pero yung malaki lang na ano, para maganda yung ano natin, para sulit. Yung malalaki yung kinukuha natin dahon. Ayan o. Yung malapad lang ang kukunin natin. Pwede din itong ibabad sa alak para may kabal yung katawan mo. Kabal at kunat. Masakit pa naman ito pag matinik ka ng dahon niya. Medyo matagal matanggal yung sakit, yung init ba. Parang may kamandag. Kaya hinay-hinay tayo sa pagkuha nito. Ayan, marami dito. Pero medyo ano to, medyo matulis na mga dahon. Maganda oh. Mga ugat. Ugat ng baliti. Kuha tayo dito ng ano, yung dahon. Ito, medyo matulis lang ito na dahon. Pero kuha pa rin tayo dito. Ayan mga kabertudes, oh, malalaking baging ng sinukuan. At dito, maghanap din tayo dito ng pwede nating makuha na ugat. Maganda yung parang hinawakan niya, oh. Ayan, na dun, kuha tayo dun. Pero hanggang dito lang muna yung video natin mga kabertudes. Maabala tayo sa pagkuha ng mga dahon, no.